Bilang mga manggagawa ng bansa.
Bombo International News.
Ipinatigil ng United States Department of Education ang mahigit na 2 billion US dollars na pondo para sa Harvard University nitong Lunes matapos tanggihan ng pamunuan ng unibersidad ang mga utos ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump na baguhin ang polisiya nito sa diversity at campus activism. Ayon sa ahensya, pinigil ang 2.2 billion US dollars multi-year grants at 60 million US dollars contract. Giit ng gobyerno, nabigo ang Harvard na tuparin ang mga kondisyon para sa federal funding, kabilang ang pagsugpo sa anti-Semitism at pagpapanatili ng viewpoint diversity. Tinuligsa ni Harvard President Alan Garber ang mga utos gaya ng pag-audit sa paniniwala ng mga guro at estudyante, pagtanggal ng race-based admission at hiring, at mas mahigpit na pagsuri sa mga dayuhang estudyante. Aniya, labag ito sa karapatan ng unibersidad bilang isang pribadong institusyong may kalayaang akademiko. Ani Garber, hindi sila papayag na kontrolin ng gobyerno ang kung sino ang kanilang tinatanggap, tinuturuan o hinahire at hindi rin sila susuko sa banta sa kanilang kalayaan. Bahagi ito ng mas malawak na kampanya ng Administrasyong Trump laban sa mga unibersidad na inaakusahang pinamumugaran ng extreme left o left-wing thinkers. Ilang estudyanteng dayuhan na sumali sa pro-Palestinian rallies ang sinimulan ng ipa-deport habang kinansela ang visa ng daan-daang iba pa. Habang may kasunduan na ang Harvard noong buwan ng Enero para palakasin ang proteksyon sa mga Jewish students, iginiit ng pamahalaan na hindi ito sapat. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan ng Harvard ang pag-utang na 750 million US dollars mula yan sa Wall Street para matugunan ang apektado na nawalang pondo.
Bombo Sports News.
Sa ating sports balita, mga kabombo Caster Nation, tuluyan na pong tinanggal ng Phoenix Suns ang head coach nito na si Mike Budenholzer o kilala sa tawag na Coach Buds buwan ng pagtatapos ng mga regular season o mga regular games sa 2024-2025 season. Maalala sa kabilang unang paglalaro ng tatlong star na sina Kevin Durant, Devin Booker at itong si Bradley Beal ay hindi naging maganda ang pagtatapos ng regular season ng Suns at umabot lamang sa 36, 36 yung mga games na nagawa po nilang maipanalo habang kumamada ito ng 46, 46 na pagkatalo. Sa huling 10 laro ng koponan, isa lamang ang nagawa nilang maipanalo at hindi na ito nakapasok pa sa play-in tournament. Una pong na-hire itong si Budenholzer sa Phoenix noong May 2024 at pinalitan ng dating head coach na si Frank Vogel.
Gayunpaman, hindi rin naging maganda ang record ng batikang coach habang pinapangunahan ng Phoenix. Sa pagsisimula po ng regular season ay naging maganda pa ang record ng Phoenix Suns at nagawa nilang ibulsa ang 8-1 o 8 panalo at isang pagkatalo ng record. Gayunpaman, nagka-injury itong si Kevin Durant matapos ang ilang linggo na pagsisimula ng regular season at hindi na tuluyang nakabalik pa ang koponan kahit na naging maayos ang kalagayan o kalusugan ng lahat ng mga star player nito. Sa kasalukuyan, wala pa pong pumapalit sa batikang coach. Pero kung maalala, noon pong 2021 ay pinangunahan nitong si Coach Bud ang Milwaukee Bucks upang ibulsa ng koponan ng championship sa taong iyon. Nagawa noon ng Bucks na pataubin ng Phoenix Suns ang koponan na nangibabaw sa Western Conference.
Sa iba pang balita, mga Kabombo at Star Nation, nahuli ng Bureau of Immigration ng ilang mga foreign nationals na sangkot umano sa operasyon ng online scamming, kung saan 86 ang kanilang naaresto, kabilang ang 82 Chinese at 3 Malaysians at isang Vietnamese, matapos i-raid ng kawanihan ng isang condominium sa barangay Pio del Pilar, lungsod ng Makati. Sa isinagawang operasyong ito, katuwang ng Bureau of Immigration sa Fugitive Search Unit, ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, National Capital Region Field Unit. Ayon sa mission order na inisyo ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ikinasa ang naturang pagsalakay matapos nilang makatanggap ng intelligence information na mayroong raw scam hub na sapilitang pinagtatrabaho ang ilang dayuhan bilang scammers. Napag-alamang nagtatrabaho sa kanila ang iba't ibang computer stations ang mga foreign nationals at nang mahuli ay wala man lamang silang maipakitang dokumento. Kulang umano sa legal na papeles sa mga dayuhan na makapagpapatunay na maaari silang magtrabaho sa bansa o manatili at manirahan dito sa Pilipinas. Giit naman ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang presensya ng mga foreign nationals na walang proper documents at nagsasagawa pa ng illegal na gawain ay maituturing bilang paglabag sa batas at banta sa seguridad ng ating bansa. Base naman sa paunang ulat, ibinahagi ni Criminal Investigation and Detection Group na ang mga sindikatong nasa likod nito ay gumagamit ng e-commerce at love scam tactics upang makapambiktima at ilegal na kumita ng pera. Sa kasalukuyan ay planong ma-turn over na sa Bureau of Immigration Wardens Facility sa loob ng Camp Bagong Diwa, Taguig City ang mga naturang dayuhan.
Samantala, formal na pong nanumpa sa harap ni Supreme Court Chief Justice ang dalawang bagong itinalaga bilang hukom ng Court of Appeals na sina Associate Justice Edilwasif Baddiri at Jeffrey Milcom Acevedo, kung saan sila po'y nanumpa sa Korte Suprema sa lungsod po ng Manila matapos na mahirang na panibagong hukom sa naturang korte noon pang Pebrero 24. Sa pagkakaupo ni Justice Baddiri, pinalitan niya sa pwesto si retired Court of Appeals Justice Edwin Sorsogon. Bago maging hukom o bagong hukom ng Court of Appeals, si Justice Baddiri ay naging presiding